Good morning! Magtetest tayo ng barrel number ten. So, N B seventeen, uh, mga seventeen inches long na mga barrel na yun ang lahat na lalabas natin. Uh, whole, ano, ten shots. Ayan. Tsaka yung sa baba, tingnan natin kung kaya makapag-perfect one hundred over one hundred na score para papasa siya as N B seventeen. So, sige, sighter muna tayo. Velocity nito nasa uh, eight eighty to eight ninety F P S. N B pellet yung gamit natin. Hitting high siya ng konti. So, tayo natin mag-hold ng konti lang talaga sa baba. Ayan. Hindi siya na zero ng mabuti kasi. So, hinahabol ko lang yung tama niya. Pero yung consistency andun talaga. Last. So, perfect score, one hundred over one hundred and perfect X din yan. So, yan yung performance ng N B seventeen. Ayos. Test ball number ten.